Yun. So, tip lang guys, bago kayo mag-craft ng mga items nyo na blue or armor or weapon guys, i-try nyo muna na i-enhance yung mga green equipment nyo guys. Yan. So, tulad nito, kunwari, kung balak mong mag-craft ng blue neto, try mo muna siyang i-enhance. Yan. So, kapag siya nag-success, pipili ka ng ibang mababasag. Tapos, yun ang gagawan mo ng blue item guys. So, example muna na ito guys. Enhance natin to. So, kapag ito nabasag guys, magka-craft tayo ng blue na equipment na pants para may kapalit, no? Yan. So, testing natin guys. Enhance. Dan, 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 dan. Please, huwag ka mawawala. So, plus 6 na yung pants natin. So, hindi pants ang ika-craft natin guys. Kasi na plus 6 natin siya. So, mag-iiba tayo ng ika-craft. So, kung ano yung mababasag nyo guys, yun ang gawa nyo ng kapalit. So, ayun lang guys. Testing natin tong tawag to sa shoes. Check muna natin yung shoes. Kung kumpleto tayo sa materials. So, kumpleto. Yan. So, may ganyan. Pag plus 5 natin, so plus 4 depth ang dagdag niya. So, testing natin ulit guys. Yan, boots. So, ito kapag ka nag-success, iba yung ika-craft ulit natin guys. Pero pag ito nabasag, ito na yung ika-craft natin. So, testing ulit tayo guys. Yan. Yan. Para hindi sayang yung pag-enhance nyo guys. Ayun na, nabasag na guys. So, yun yung gagawa natin ng kapalit guys. Ayan. So, craft na tayo ng boots.
Craft tayo. So, veteran tayo. Pag nag-success yan, pwede nating mabenta, no? Benta natin. Tapos, craft na lang ulit tayo ng bound na boots. So, para dagdag experience sa ano natin, guys. Kasi mahal din magbenta nito. Yan. So, ayun na. Bound siya. So, hindi natin mabebenta. Yan. Pero, at least, nag-try tayo, no? Yan. So, ito na ikakabit natin, guys. Equip. Yan. At least, may pants tayo na plus 6, no? Yun. So, ganun lang din kapag ka magka-craft ulit kayo, guys. I-check nyo kung ano yung magfe-failed. Yun yung kakraftan nyo ng equipments nyo, guys, para hindi sayang, no? So, at least may kapalit siya. Yun. So, at least hindi nakakatakot mag-apps kung mababasag o magsasucess. Ayan. So, ayun lang. Isang tip ko, guys. Yun. So, malay nyo, makapag, ano kayo dito sa craft, makapag-bound, ay, makapag-unbound. So, pwede nyo pa siyang ibenta sa market ng mas mahal. Yan. So, kung mabenta nyo siya sa market, bili na lang ulit kayo ng materials na kailangan. Tapos, ayun. So, parang dagdag din sa ano, experience nyo dito sa crafting. So, ayun. Hanggang sa muli. Paalam.